Par! Wee! May gunshot dito, par. May nagbabakbakan doon sa dulo, par. Wait lang, silipin nga natin. Oy, dalawa sila. Wait lang. Pasok muna ako dito, par. <laughs> Oh, sige, pumik ka, par. Pagang! Oy, ay, smoker din siya, par. Oy, wait lang. Pang! Pang! Alay, dito ba tama? Lobat yung S G natin, par. <laughs> Sige, par, i-heal mo na. Huwag ka nang mahiya. Nandito lang naman ako sa gilid. Tamang abang-abang lang. <laughs> Oh, huwag ka babangon. Huwag ka ba... Huwag ka babangon. <laughs> Kawawa naman si Kuya, nagapang-gapang dito. <laughs> Ganto dapat yung mag-best friend, hindi nag-iiwan, ano? <laughs> Ano par, ganto na lang tayo magdamag dito? Ayaw mo talaga iwan yan, par. Masasaktan ka lang, par. Kotong! <laughs> Ang tatag naman ng samahan nitong dalawan to. Nakakaingit na kayo, ah. Mm. <laughs> Ayaw nyo talaga maghiwalay? Ayaw ninyo, ah. Sige, pagsasamahin ko kayo. Wait lang, wait lang. Kukuha lang ako ng bomba dito, par. <laughs> Ayaw nyo pa rin maghiwalay. Bang! Ayaw nyo pa rin. <laughs> Sige, magsama kayo. Ito na, par. Salo, par, oh. Bang! Oy, buhay pa isa. Bang! <laughs>